Hello guys! Coach Mary here. Okay, tag-ulan na naman. Okay, pag-uusapan natin yung mga damit. Okay, so para daw hindi maka-attract ng lamig or cold weather ang ating katawan. Siyempre, hindi healthy dahil nakakasipon, nakakaubo, nakakalagnat, nakakatrangkaso, at madali tayong mawala ng energy kapag sobrang lamig. Alam nyo ba yon? Okay, so, ah, so as a fashion ano expert, okay, ito yung pwede kong i-advise, okay? Number one, kumuha kayo ng mga makukulay na damit, yung mga red, yung mga sinusuot sa winter season, mga red, mga black, mga dark blue, yung mga bright colors. Okay, number two, bukod sa makakapal na tela, katulad nito, yan, makapal ang tela niyan, okay. So, kahit naka-sleeveless ka, makapal yung tela na hindi ka papasukin ng lamig. Hindi yung pag-uwi mo sa bahay, ano ka na, may sipon ka na, o parang may sinat ka na. Okay, pangalawa guys, yung mga dark na damit. Okay, napansin nyo ba sa Europe, lagi sila naka-black? Kasi yung weather nila is puro snow. So, kailangan kita ka daw sa daan. So, that's why pag bumagsak na yung snow sa kanila, lahat sila naka-dark color. Ganon din sa atin, pag tayo ay naka-dark color, okay, so hindi siya masyadong nag-a-attract ng lamig. Okay, so parang ano siya, parang usually yung makakapal na tela, yan, tapos dark, umaayos siya doon sa cold weather. So, napoprotektahan yung ating uh, balat. Okay? So, kahit madumihan ka, maputikan ka sa ulan, hindi masyadong kita, di ba? Unlike pag summer, sobrang araw, yung mga sinusuot na naman natin pag maaraw o sobrang init, yung mga light naman, yung mga, mga maninipis na damit, di ba? Oppositely, ah, uh, yung madum, hindi, eh, yung hindi madaling madumihan. Okay? So, kahit may putik siya, kahit natalsikan siya, hindi siya kita, kaya dark color. Okay, number three, yung mga bright color. Kasi syempre, makulimlim. Lalo nang nung ako yung nagko-call center agent, yung aming uh, personality development teacher or uh, mentor, sinasabi sa amin, oh, gabi na, usually magsuot kayo ng mga bright, bright, kasi tumatawid ka sa daan, tumatakbo-takbo ka, naglalakad-lakad ka, eh sobrang dilim. So, para maiwasan na rin yung aksidente, yung ano, dapat bright color, para kita ka naman, di ba? Okay, next. Yung masasayang kulay. Okay, bakit masasayang kulay? Yung mga makikita mo sa crayon sa mga bata, yung green, Uh, basic green, red, yellow, blue, yung mga traffic light colors. Suotin nyo yun tsaka yung masasayang kulay. Why? It also adds uh, good mood or yung parang nawawala yung melancholy mood ng isang tao pag masaya ang kulay niya. It really influences your uh, vibe. Personal vibe mo. Kasi pag, di ba minsan mapapansin mo, oh, bakit ganyan ka? Parang kang namatayan. Okay, kasi naka-black siya, naka-all black siya na parang ang lungkot-lungkot niya. Okay, remember guys na ako nag-a-advise talaga ako sa feng shui, yung mga Chinese talaga, okay, may mga lahing Chinese katulad ko. We, ad, hindi, napapansin nyo ba, hindi kami nagsusuot ng black color? Kasi sa amin, yung black o kaya yung total white is, uh, uh, is a sign of, ano, parang grief, grieving, parang kang may pinagluluksa. So that's why kung may red, kung mahilig ka talaga sa black, mag-add ka ng red na accessories or mga pink, yung mga neon color, para natatanggal yung negative. Okay? So again, para sa ating vlog for clothes for cold season, okay, ang number one natin is yung thick uh, textile or thick clothing. Okay, yung mga knitted, diba? Ganon. Okay, number two, yung dark color para hindi siya madumihin. Usually, yung mga grime, yung mga talsik ng putik, mga talsik ng ulan. Yan. Number three, yung bright color for your safety. At number four, yung mga masayang kulay. Okay? Para yung mood mo ay nababibe mo, yung good mood, yung cheerful mood mo kahit madilim ang panahon. Okay, ingat-ingat lang po tayo sa daan. Bye for now. See you again for the next vlog. This is Coach Mary. Stay beautiful.